So guys, na ako i-share kung saan pag kabalo nga accurate ang imong palit nga metrosan. Measuring tape. Measuring tape. Okay. So ana lang na siya, guys. Himo lang siyang kung ano na tulo siya. So unsa nga year karon? 2024. So ato siyang ibutang sa 2024. So 200 na. 2024. Okay, lapas na ta. Right, kung nakita ninyo. So itanong na nimo sila do. Itanong nimo siya diha para mahibaw nimo kung unsaon pagkabalo nga accurate din nga measuring tape, no? So na oh. Tupong na siya sa 2024 na siya, guys, oh. Oh, natabunan ako. 2024. Okay. So para mahibaw nimo kung accurate siya, so siyempre tupong siya, di ba? So unsa man kung tuiga na tawo, 1984. So naa diri. So pila ang edad? Oh, unsa nang atbang? So kita man niyo ang atbang, di ba? Okay kayo, no? Kung 85 ka, ah, kita gyud. So mao na akong edad, 1984. <laughs> Alright, okay kayo. So accurate gyud siya nga kuan. Actually, ang iya pong brand Stanley. Okay kayo. Accurate siya nga measuring tape. Kung sa Bisaya, metrosan.